Hi guys, tuturuan ko ngayon, tuturuan ko kayo ngayon kung paano magbalat ng kyatkyat. Kyatkyat. Unang-una, kukuha po tayo ng kutsilyo. <laughs> Ganun ba yung magbalat ng kuko? <laughs> Kuko ng kutsilyo. Hindi, kahit wala pong kutsilyo. Ito po yung kyatkyat natin. Ngayon, tutusukin po natin ang kuko natin dito, sa gitna.
Balot ko nga dito.
Yan. Kaso wala po akong kuko, so pipilitin po natin. Tusukin yan. Hanggang sa bumukas na po siya ng ganyan. Aray ko. Ayun. Ayan po yan. Unang ano, huwag po natin tanggalin.
Minsan ayoko na pupunta dito eh. Mga baluta ko dito.
Pangalawa. Pangalawa po, ganyan.
Nahawa yata sa'yo to eh. Uy!
Pangalawang banat.
Nahawa yata sa'yo to.
Pangatlo. Ganyan na po.
Mas malala yan. Saging. Mas malala yan. Ano saging?
<laughs> Support na lang kayo guys, pwede.
Mas malala to.
<laughs> Yan. So ito po yung pinaka-last na natin. Pagbubukas, ganyan. Ayan na po siya. Nabuksan na po. Ngayon, tatanggalin po natin dito sa balat. Ayan. Huwag niya linisan, pwede niya isubo lahat. Subo niya, ganon. Hmm.
Go na, huy. Sarap.
Ano po siya? Um, lasa po siyang kyat-kyat.
Ket. Huy.
Ang maganda po dito, dun sa pagka bukas natin, naging creative po tayo. Bali, naging po siyang isang bulaklak. Yan. Bulaklak na po siya. Bulaklak ng kyat-kyat. Yan. Sa sunod guys, tuturuan ko naman kayo paano magbukas ng dalandan. Bye-bye!